Ang paglalakbay. <laughs> paglalakbay namin. Paglalakbay. Paglalakbay. <laughs> paglalakbay. <laughs> paglalakbay. Ngayon ay nasa summer wind na kami. Oo, oh, mukha bang hindi. Ayan <laughs> <laughs> na. kami ko paglalakbay. <laughs> ay magdadadalang di nalaigo. <laughs> ay kung ibig mo sa mga girls nga, ayaw pa kasi, na to be friends ay ayos para sa kipagisay. ayon na pala and I give up. Yes. huwag <laughs> si. walang kwenta bading. pagisay. sabi mo na lahat si Roshi, sabi mo na lahat. si Roshi, alam mo ba yung gusto naman ng tayo? <laughs> Sige, sabi mo pa, sabi mo pa. <laughs> Sinabi mo na yan, uh, uh, Lagot ka, sinabi mo.